Hello, mga kabebe love ko. Tingnan natin kung anong laman nito. Kasi curious lang ako kung anong laman nito. Nakakatuwa kasi may paganito pala dito sa ano, sa probinsya. Kaya nakakatuwang magninang pala dito. Tingnan natin anong laman. Ah, pagkain siya. Akala ko ano, ay, ganito pala dito. Ayun, yan ang mga laman. Isahin natin. Ito, kung tawagin dito, rock and roll to. Ayan. Puto.
Ano yan?
Rock and roll. Tapos ito, kutsara.
Ang it yan.
Ito, ibos.
Ang it yan.
Saka ito, may natamis na ano, mani.
Ito, Mara.
Titingnan ko lang. Tingnan natin. Wait, wait, wait. Pagkain pala to, sis, eh. Kala ko, ano, souvenir. O kung ano. Ayan. Wait. Wait lang, Bella. Wait, wait lang, Be. Ito ay, ayan, leche flan.
Oh, ano yan?
Leche flan.
Ito pa. Supiga.
Titingnan nga natin kung ano to.
Supiga.
Wait, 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 wait. Op, ako na. Ayan, ayan, ulam. Hindi ko alam kung ano tong ulam, pero parang masarap.
Ito, mana.
Ayan, ito, ano to, rock and roll to.
Busan.
Balingoy to eh, alam ko eh. Balingoy na, baka maano. Ayan, yan lang, nakakatuwa. Sinare ko lang sa inyo. Ganito pala dito sa probinsya. Ang sarap magninang dito, may paano. May pahatid kung tawagin. Ayan. Yan lang. Bye-bye. Update lang sa inyo.